Hello po, kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin po mga kapatid. Ako po ang inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman ng Karunungang Katoliko. At ngayon po, dito sa ating tatalakayin, naku, ah, isang nakaka-inspire to na comment mula po sa kapatid nating Katoliko. Kaya di ko na patatagalin pa. Let's all welcome Ka Burnok ng Factbusters P H. Hello po, magandang araw po, Ka Burnok.
Ayan, ah, ano bang meron diyan bro sa kasi mag mukhang, ah, interesado ako sa comment. Ano nga yung comment na yan, Brother Gabriel? Sige nga.
Yes, yes, yes. Ah, nakakaano to, nakakatuwang comment to, no, ng isang kapatid nating Katoliko. Sabi po ni kapatid na Ana Marie Cabelin five three one, ayan, nung nanganak ako sa aking pangalawa, pero namatay din agad. Malaki ang naitulong ng M C G I sa akin kasi tatlong kapatid ng asawa ko, M C G I. Asawa ko lang talaga ang hindi naanib kasi malayo siya sa mga kapatid niya nung nag-aaral pa lang sila. Meron kasi silang pondo na dugo sa Red Cross, kaya madali akong nasalinan. Mga tatlo o dalawang bag ata iyon, tapos mga kapatid niya, malaki din ang naitulong sa amin. Kaya yung nakalabas na kami, sabi ng asawa ko, o ano, lipat na tayo? Sabi ko, no, kung yun lang ang dahilan, nakakabawi din naman tayo sa ibang nangangailangan. Pero ang paglipat, di ko talaga gagawin dahil siguro strong ang foundation ko sa simbahang Katoliko. At alam ko, tinutulungan ako ni Mama Mary. Salamat sa Diyos. Di ko din kasi masikmura paninira nila sa Katoliko. Kahit nandyan ako at mga magulang nila na Katoliko din, parang wala silang respeto. Ayun, salamat sa Diyos sa paninindigan, kapatid na Ana Marie Cabelin.
Ayun, o tsaka Brother Gabriel, naha-highlight yung mga ugali ng M C G I. Bakit? Eh, sabi niya dito, Brother Gabriel, kahit nandyan ako at mga magulang nila na Katoliko din, parang wala silang respeto.
Amen. Respeto.
Ayun.
Yun.
Boom! Yan ang totoo dyan. Nice one. Oo.
Nice. Salamat sa Diyos.
At saka, at saka siyempre, kung nasalinan ng dugo, eh pwede ka namang bumawi eh, Brother Gabriel eh.
Hmm.
Di ba ganun yun?
Yes, yes, Ka Burnok. At Red Cross naman yun eh. Parang nakipag-partner lang naman yung, ah, yung M C G I sa Red Cross. Pwede ka naman dumirect, Ka Burnok, sa Red Cross eh, kasi sekular lang naman yun na ano, ahensya.
Eh siyempre, nagpapapogi dyan yung mga taga-M C G I para mapalabas, Brother Gabriel, na M C G I scares.
Yun lang. Yun.
Ah, <clears throat> yan, yan.
Ayun lang talaga. <laughs> Gawang mabuti kuno, ayun.
Oo, diba? Ay, kawawa naman.
Oh.
Oo. Pero maganda yung ginawa mo, kapatid na Ana Marie Cabelin, ha. Huwag kang lumipat, ha.
Yes.
Huwag kang lumipat.
Amen.
Oo, kasi kung lilipat ka, naku.
Yes, Kaburnok. At salamat talaga sa Diyos nanindigan ka. Totoo yan. Ah, mainam nga at talagang hindi ka nagpadala sa tawag doon, emosyon or ano. Yung iba kasi, Kaburnok, di ba? Yung iba nabigyan lang ng tricycle, yung iba nabigyan lang ng hamburger. Yun lang yung value mo, hamburger. Naloko ka na ng reli- ng relihiyon, nabigyan ka lang ng hamburger, nabigyan ka lang ng tinapay, no? Nabigyan ka lang ng ano, iniiwan yung pagiging Katoliko eh. O hindi nila namamalayan yung maiaabuloy mo sa M C G I, naku po, baka isang daang beses na mas na mas mahal pa kaysa sa hamburger na tinanggap mo. Pwede, <laughs> di ba? O. At kung halimbawa eh nakatanggap ka ng tricycle, naku po, eh yung maiaabuloy mo sa M C G I, lagpas pa ng isang tricycle, di ba? Eh yung iba nga, sabi nga nung ano eh, lumalaban daw ng ubusan eh, di ba? O, naku mga kapatid, huwag kayong magpapauto sa mga mabuting gawa kuno ng mga relihiyon na yan. Sila nakukuha nilang tumulong sa mga hindi nila kapatid, pero yung mga kapatid nila mismo na mas nangangailangan kung minsan, eh imbis na tulungan, lalo pang hinuhututan ng pera. Eh tulad niyan eh, Kaburnok, nakabasa ako kanina nung dun sa ano lokal ng Reddit na yung isang, ah, tawag doon, yung kanilang worker, como nakakaramdam na na kumukonti yung abuloy, aba nagsalita sa ano sa kapatiran, baka nakakalimutan na daw ng mga member yung kanilang responsibilidad, which is yung magsimpan, di ba? Ibig sabihin ng magsimpan, pa- parang malalim siya na Tagalog, mga kapatid, na ihanda mo yung abuloy mo, ganun, or mag-abuloy ka. Ayun, obligasyon daw ng mga member yun. Mga kapatid, I beg to disagree. I beg to disagree. Kahit makabasa ka pa sa Biblia na may nagsisimpan na mga Kristiyano or merong nag-aabuloy ng mga Kristiyano, mga kapatid, ginawa nila yon out of, uh, tawag doon, uh, nag-volunteer sila. Hindi dahil sa inuobliga sila, mga kapatid. Ano? Kaya salamat sa Diyos, dito sa Iglesia Katolika, hindi, hindi tayo ginaganyan. No? Hindi, hindi sinasabi ng mga pari natin na, oo, mag-abuloy kayo, mag-abuloy kayo. Mga kapatid, nakakalimutan nyo na kailangan nyo mag-abuloy. Di ba? Ang patunay dyan, sa, sa Quiapo Church pa lang, mga kapatid, ilang taon na ako naka, nakasubaybay sa Quiapo Church. Never kong narinig na yung mga pari doon, o mga kapatid, ha, meron tayong concert na gagawin, o kailangan po nating tumulong para sa gawain. Mga kapatid, may gawain po tayo, ha. May gaganaping concert po. Tapos yung, eh, pero itong concert na to, eh, gawa po ng ano, ng pagmamay-ari po ni Bishop Ganire. Suportahan natin si Bishop Ganire. Walang ganun, mga kapatid, di ako nakarinig ng ganun eh. Wala din, wala din tayo nakarinig na, ah, mga kapatid, punta tayo sa Adventure Park, pagmamay-ari ni Bishop ganito para makatulong sa gawain. Ah, wala tayo maririnig ganyan bilang isang mga Katoliko, mga kapatid. At wala ding nagbebenta ng turon sa atin na twenty pesos, ha? Walang ganun sa atin, mga kapatid. O dun kasi sa kanila, liit-liit lang daw ng turon, twenty pesos yung presyo. Walang ganun sa atin dito sa Iglesia Katolika, no? At hindi tayo gumagamit ng mga Mabuting gawa kuno, makakuha ng mga miyembro. Sila kasi sa M C G I, highlight na highlight yung ganyang bagay eh, para daw ika makita yung kanilang mabuting gawa kuno. Katunayan, anong sinabi nung ano nila, nung isa sa mga ministro nila, parang nagsisisi pa sila na nag-effort sila sa Amerika kasi daw sayang daw yung, yung kumbaga yung effort nila or yung gasto siguro, eh wala naman daw naaakay. Eh kung di ka ba naman loko-loko, kung ikaw Kristiyano, gagawa ka ng mabuti kahit wala kang maakay. Hindi ka, hindi mo panghihinayangan na gumawa ka ng mabuti. Eh bakit nag-, nanghihinayang yung ministro ni Soriano na yon na parang walang naakay sa Amerika? Kasi ministro yun sa Amerika, mga kapatid ng M C G I eh. O ba't siya nanghihinayang? Kasi may goal siya na makaakay siya. Baka sakaling may mauto sa good works, good works nila. Pero hindi ganon, mga kapatid. Ang goal natin, mangaral tayo ng katotohanan, no? Tanggapin man ng kaaway o hindi, walang problema doon. Ang mahalaga, ikaw nag-effort ka, lalo na sa mga Katoliko. Yun po yung gusto nating ipunto dito. At salamat sa Diyos, sino mang mga Katoliko na nanatili pa rin sa Iglesia Katolika. Hindi nagpauto sa mga kasinungalingan ng M C G I. Hindi nagpauto sa mga fallacies na pangangatwiran ng mga M C G I. Kaya natutuwa ko dito kay kapatid na Ana Marie. Eh. Makaka-, makakaano ka talaga, raos ka. May awa ang Diyos. Yung Diyos po natin, hindi siya namimili ng tutulungan, mga kapatid, no? At yung pagtulong po ng Diyos sa atin, eh, yun po eh, totoong mabuti, kahit na hindi nakikita ng camera. Eh de, pagpalagay na natin, sabihin na natin, sa demonyong iglesia tayo sa paningin ng M C G I. Pero bakit itong si kapatid na Ana Marie Cabelin, naniniwala siya, natutulungan pa ni Mama Mary, naniniwala siya na makakaraos din naman, makakabawi naman sa pangangailangan. Yun na yung patunay, mga kapatid, na ang Diyos hindi siya namimili ng taong tutulungan. At kung tumulong man ang Diyos, hindi siya tumutulong dahil sa may kapalit. Kaya yung manindigan ka bilang isang Katoliko dahil sa pagiging Katoliko mo or dahil naniniwala kang itong iglesia at naniniwala kang sapat ang ating simbahan, eh saludo po ako sa inyo. Eh paano naman yung mga Katolikong medyo naaakay-akay na ng M C G I, medyo naguguluhan na. Kapatid, huwag mo nang guluhin ang sarili mo. Ma- matuto ka nang mag-aral ng ang aral ng ating simbahan, no? Huwag kang magpapadala sa mga video ni Sorianong matagal nang patay, mga kapatid, na, ma- na hanggang ngayon sinishare ng kanilang mga miyembro. Pero guess what? Hindi man lang nila ma-share yung video ng kanilang present na mangangaral ngayon, na hindi man lang matanong, na hindi man lang ikaw mapangaralan. Ikaw mismo, Katoliko, di ka mapangaralan ni Daniel Razon. Di ka ba nag- na, napapaisip nun? Mag-isip-isip ka, kapatid kong Katoliko. Mag-isip-isip ka. Hindi ko kinukumpara yung iglesia natin kasi unang-una sa lahat, yung iglesia natin eh talagang sa Diyos naman na talaga yan. Kahit sa sekular na pag-uusapan, sa Diyos yan. Dahil ang nagtatag sa atin si Kristo. Eh yung mga misa natin, tignan mo yung mga pari natin, especially sa Quiapo Church. Tignan nyo mga kapatid, naka-private ba yung mga misa nila?
Hindi. Yung mga obispo natin, yung obispo namin dito, si Bishop Dennis, by the way, shout out kay Bishop Dennis Villarojo. Napapanood, live stream, nangangaral yung mangangaral namin, mangangaral natin, mga kapatid kong Katoliko. Hanggang sa Santo Papa, ang ating Santo Papa, nangangaral, mapapanood, no? May mga channel pa na, may mga iba't ibang YouTube channel na, na naka-hook up pag nag, ano, nagmisa ang Santo Papa natin, mapapanood. Pero yung iglesia nila, tingnan niyo po, yung bagong nilang mangangaral, anong ginagawa? More on sa mabuting gawa kuno, baka sakali makahuthot ng mga miyembro ditong ignorante sa pananampalatayang Katoliko. Pero wag niyo na pong tangkain. Ako naniniwala ako may awang Diyos itong si kapatid na Ana Marie Cabilin, makakaraos yan. Iingatan niya ng Panginoon kahit hindi iwanan ng Iglesia Katolika. Iingatan niya ng Panginoon. At kung hindi man siya umanib sa M C G I, it doesn't necessarily mean na si Ana Marie Cabilin eh merong iniingatang bisyo, may iniingatang kasalanan, kaya hindi maanib-anib sa M C G I. Kasi ganyan mag, ganyan mag, ano ang mga M C G I, mga kapatid eh. Baka hindi nyo nalalaman kung gaano kadumi yung paningin nila sa kapwa nila tao. Ah, kaya hindi ika nag-M C G I yan kasi may bisyo ika. Kasi may ganito ika, kasi may ganyan. Kasi ayaw ika nung maraming ano, ah, tawag doon, ah, sumunod sa maraming utos, ayaw magpasakop. Yung mga ganyan-ganyan yan. Pag um, pag um, lumayas ka naman sa kanila, ganun pa rin. Ah, kaya ika lumayas yan, maraming bisyo. Kaya ika ano yan, eh merong ano. Ganun ba yun, mga kapatid? Eh, salamat sa Diyos. Ingatan nawan parati ng Panginoon itong si kapatid na Ana Marie Cabilin at sa lahat ng mga Katoliko na nanindigan, ah, lalo na yung may asawang M C G I, hindi maakay-akay yung ano, di ba?
Woohoo!
Merong iba, nako, yung asawa nila, eh, ang lakas-lakas magpatugtog sa bahay ng mga pat-, mga pangangaral ni Soriano kahit matagal nang patay. O baka sakali maka, makaakay, maakay niya yung pamilya niya, no? Eh, naninindigan bilang Katoliko. Aba, tinapatan naman. <laughs> O, nanood pa, nanonood ng mga videos natin, nanonood ng misa, nanonood ng para tumibay bilang isang Katoliko. Congratulations. Ah, hindi ka na kulto. Ayan.
'Yun, oh, 'di ba?
Diba? At isa pa, isa pa kaburnok, may isa pa, ito good news to, isang babae siya, kaburnok, ano, babae.
<humming>
O, edi yung asawa niya nabaliw dun sa ano, sa M C G I. Eh, yung asawa niya, eh, ano ba tawag dun, yung nagtatrabaho sa dagat, seaman. Aba, kaburnok, eh, yung sinusweldo, karamihan ng sinusweldo niya, inaabuloy sa M C G I, hindi na matulungan yung pamilya. Pag humihingi yung anak, hindi man lang mabigyan, wala daw pera. Yan, o, tingnan mo, naglalabas ng sama ng loob yung kapatid nating Katolikong babae, ha. Aba, nanindigan pa rin yung babae bilang isang Katoliko. Bakit? Napatunayan niya na hindi talagang sa Diyos yan. Bakit? Tignan mo yung asawa, oh, nakapagbibigay ng pera doon sa ano, sa M C G I. Pero kapag pamilyang nangangailangan, aba, natitiis. O yan ba ang iglesyang sa Diyos? Tinuturuan niyo yung mga nakakaya ng konsensya ng M C G I na yung lalaki eh. Hindi man lang makapagkalinga ng pamilya, pinababayaan yung responsibilidad. Pero sa M C G I, go na go.
Para saan? Nauto kasi nung term na para sa gawain. Ayan, alam niyo na yan mga kapatid Katoliko, ha.
Ayun.
Huwag kayong papaloko dyan sa term na yun, para sa gawain, ha.
Oh, 'di ba?
Pag kayo naging miyembro dyan, lalo na pag bagong anib, hindi pa yan ipapaano sa inyo.
Oo.
Hindi yan paparana sa inyo. Kasi nga, ano pa daw kayo, baby pa daw sa pananampalataya. Ayun. Pero pag kayo nagtagal-tagal, yung lugaw na kinain mo, mababawi na nila. <laughs> Ah, yung tricycle na natanggap mo, ah, naku, mababawi na nila yan. Lalo na kapag nalaman nila may kaya ka, seaman ka, O F W ka, ay nako.
'Yon. Ubos pera mo.
Na, yun.
<laughs>
So ayan mga kapatid ko Katoliko, so sana malinaw po sa inyo to, no? Hindi tayo naninira. Ayan naman yung ebidensya eh. May asawa siya. At salamat sa Diyos, pati pala yung asawa nito ni kapatid na Ana Marie Cabelin, hindi naakay ng M C G I. Salamat sa Diyos. At nawa po ay nakatulong tong isang maikling programa na to, no? Yung maikling, ah, episode na to na lalong tumibay tayo sa pagiging Katoliko. Lalo sana tayong magtumibay. Yan. So muli po, ako po ang inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman, together with my partner, Kaburnok ng Factbusters P H. Ingatan naman po tayong parati ng ating Panginoon.